Arestado ang kuwarenta y dos anyos na tricycle driver matapos itong mahulihan ng mga sachet na naglalaman ng umano'y shabu sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga kapulisan ng Rosales Police Station. Isinagawa ang operasyon sa Barangay San Nicolasan, Rosales, Pangasinan. Kinilala ang suspect na residente rin ng nasabing bayan. Nasamsam sa suspect ang anim na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Tumitimbang ito ng four point five four grams na may standard drug price na thirty thousand eight hundred seventy-two pesos. Na-recover din ang buy-bust money at cellphone na ginamit sa transaksyon. Ayon sa pulisya, kabilang ang suspect sa street-level individual sa usapin ng iligal na droga. Matagal rin umano itong minanmanan dahil sa mga iligal na aktibidad nito.
Itong si alias Kanor, sir, ay matagal na po nating sinubay, sinusubaybayan ito kasi po sa kanyang pagbibenta ng shabu sa ating nasasakupan at sa kalapit na munisipalidad ng sixth District, sir. Si alias Kanor po, sir, ay isa pong tricycle driver. Pinasakay po natin yung confidential informant tsaka yung poseur buyer, sir, at doon po, sir, na nagkaroon po ng transaction, sir. Nag-positive po, sir, at doon po sa San Nic- sa Casa San Nicolas, sir, po ginawa po yun.
Nasa kustodiya ngayon ng Rosales Police Station ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ang kapulisan po ng Rosales ay humihingi po ng tulong para isuplong at ating masawata itong pagbebenta ng droga dito sa bayan ng Rosales, sir. Para po mabawasan yung mga hinihinalang nagtutulak dito at masagip po natin yung mga inosenteng tao na gagamit po ng ano ng pinagbabawal na droga. Sana po isipin muna natin mabuti kung may maidudulot po nitong maganda sa ating katawan at sa ating pamilya, sir.
Lester Narag, Balitang Solid North.